Another x-ray. Ito naman, ang problem ko, hindi ko nakita or hindi ko na makita yung message niya. So, kung sino man yung nag-send dito sa akin, interpret ko na lang po. Pero, hindi ko alam kung may symptoms ito. Kasi kung meron kang symptoms, then, mas maganda matreat ka din. Kahit halimbawa mag-negative yung sputum mo. Kasi, ganito no, tingnan natin. Um, ito, vessels to. Yan. Dok, ano yan? Vessels po yan, no? And then, ito yung kanyang puso, which is maliit naman. Ito ang kanyang mga buto-buto. Pagdating mo dito, kita mo yung, yung, ay, hindi kita. Ayan. Ito, yung pasukan ng hangin, trachea. Tapos, kung mas makikita ninyo yung may bifurcation dyan, papasok sa magkabilang baga. Dyan dumadaan yung hangin. And then, dito, ito mapapansin mo dito sa taas. Tingnan mo, ha? Ito, buto. Diba? Buto. Ito, buto. Ribs. Yan. Ito din. Tapos, ito yung kanyang isa pang buto. Sa kabila, ganun din. Ito din. Oh, yan. Tapos, dito, may makita ka. Ayan, ayan, oh. Ayan. Ano to? Ayan. Diyan sa area na yan. So, ngayon, without any symptoms, halimbawa, ang tao na to, halimbawa, ay walang sintomas. Pero may nakita na ganyan. So, definitely, meron something sa lungs niya. Ngayon, meron diyang nakadamage. So, possible T B. Kapag ganun po, mas maganda eh, makapaggamutan po kayo para hindi rin kayo makahawa at hindi po mas masira ang inyong baga. Tingnan natin yung kanyang result. Ayan. So, ito yung result niya. There is a faint linear density in the right upper lobe. So, yung nakita natin kanina, di ba? Tinuro natin. The rest of the lung fields are clear. So, walang pneumonia. Tapos, um, wala ding bukol, wala ding tubig kasi clear. Heart is not enlarged. Hindi malaki ang puso. The tracheal air column is at the midline. So, yung trachea, yung pinakita natin, sabi natin daanan ng hangin. Both hemidiaphragm and costophrenic sulci are intact. So, walang tubig ang baga. The visualized osseous structures are unremarkable. Pero, ang naging impression dito is fibrosis in the right upper lobe. Ngayon, ngayon, dito kasi sa Pilipinas, ang pinaka-common na reason kung bakit nagkakaroon ng, ng, uh, fibrosis or scar sa baga is the T B. Kapag ka meron po kayong T B, may makikita dyan, dito natin commonly nakikita, pwedeng isa lang, pwedeng dalawa, pero ang importante po ay magamot. So, kung sino man po ang may-ari po ng x-ray na ito, kung sino po nag-send na ito, eh, pa-evaluate nyo po. Kung kayo naman po ay dati nang nagkaroon ng treatment, tapos hindi naman lumaki itong fibrosis ninyo, then pwede pong yan po ipeklat na, scar na rin po yan. Fibrosis pa rin po yan. Pero kung tatanungin niyo po ako kung yan po ay mawawala, Kapag ka, kung halimbawa naggamutan, hindi ko po masabi. Pwede pong, pag nag-improve yan, mas gaganda, or pwedeng mukhang wala sa x-ray, pero on C T scan, yan po ay makikita pa rin po. So, sana po ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.